Hello mga kasambalenyo. Ito at uh, naglagay na ng uh, decoration si Missus para sa Pasko. At uh, ito yung aming uh, Christmas tree this year. Although kung naalala ninyo, last year hindi nga siya naglagay dahil nga umuwi tayo nung December eight hanggang January. Kaya hindi siya naglagay dahil sabi niya wala rin lang naman ako. So ngayon naglagay na siya ng uh, aming uh, decoration. Plus uh, ayan, kung nakikita ninyo yung aming uh, mga medyas. Ayan. Siyempre hindi mawawala yung ating kasama. Ayan. Ayan siya. Oh. You okay, boy? It's Christmas. Ayan ang ating Christmas tree. Then nilagay na rin natin yung uh, ating nabili na parol. Ayan yung uh, uh, kapitbahay natin. Ayan yung uh, isang nabili nating parol. Ayan. Tapos uh, yung isa naman, ayan. Ayan yung, tapos ito yung uh, sa baba. Bali dalawang maliit, dalawang mal, mal uh, dalawang uh, maliit, isang uh, medyo malaki ang uh, binili natin nung umuwi tayo. Nabili ko ito January. Uh, halos paalis na ako sa Pampanga dahil bumili din yung kuya ko. So nadadalhin nga niya sa Amerika. So bumili na rin tayo. Ayan, kung makikita nyo sa malayuan, ganda naman siya, di ba? Uh, ayan yung mga kapitbahay natin. Yung iba may mga Christmas light din sila. Gaya nitong sa katapat natin, oh. Ganyan lang ang kasimple ang mga Christmas decoration dito mga kasambalenyo. Hindi kagaya sa atin.
Eh kung pwede nga lang uh, magdala ng mas malaki sana. Kaso yan nga lang ang halos ang laman ng maleta natin. Mahirap din mag uh, dala ng iba pa dahil baka masira siya. Buti nga at uh, hindi siya nasira sa maleta. Kaya lang naubusan na nung uh, bumibili kami. Kaya yung dalawang nasa taas, one ten yan. Itong nasa baba lang ang two twenty. Kaya kailangan bumili pa kami ng uh, kwan, tag dito. Yung saksakan lang naman para lang mag uh, two twenty siya. Ayan. Di na kagaya nung araw na kailangan mo pa ng malalaki. Ngayon eh parang adapter lang para ma-switch siya from uh, one ten to uh, two twenty. Okay. Yan lang mga ka-Zambaleno. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung uh, simpleng uh, decoration namin sa Pasko. Okay, although December na next week, kaya eh dito naman kasi karamihan nga dito December na naglalagay ng uh, mga decoration. Hindi kagaya sa atin na September pa lang eh meron na. So yan lang ang uh, gusto ko lang ipakita sa inyo yung uh, at least eh, nagamit na natin yung ating uh, nabili sa Pampanga nung umuwi tayo December to January. Okay. Maraming maraming salamat po. Okay, bye-bye.